More volume. He needs to be landing his combination. The uppercut! It was power, it was consistency.
Muli na namang nagpakitang gilas ang isang boksingero na papalit sa angas ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Ang boksingerong ito ay nag-iisang heavyweight boxer ng Pilipinas. Nawasak talaga sa kanya ang pinakahambog na Aprikano na nakalaban niya. Isang bato-batong M M A fighter ng bansang Turkey ang nagbanta sa Pinoy dahil napakalakas daw niya dahil sa kanyang gumagalaw na muscle body. Siguradong madudurog lang daw ang Pilipino sa kanyang mga galawan, kaya niya ito sinadyang tawanan. Pero round one lang pala ang itatagal niya sa kanilang laban. Nadurog talaga ang atay ng kalaban dahil sa kamao ng isang Pinoy na mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero ang mga galawan. Palakpakan talaga ang napakaraming mga tao dahil sa tindi ng ginawa ng heavyweight Pinoy boxer na ating pambato. At sa pinakahuli niyang laban kontra kay Ken Kenny, isang Aprikano pero citizen ng United Kingdom, ay talagang napahanga ang buong mundo dahil round three brutal K O talagang inabot nito mula sa ating pambato. Si Nathaniel Bustamante alias Busta Bracy ay ang sikat na TikToker, vlogger at YouTuber na si Salt Papi. Ipinanganak sa England pero purong dugong Pinoy na nagmula sa Lucena at Candelaria, Quezon. Maangas ang kanyang naging imahe sa social media. Hindi ito basta-basta nagpapabuli sa mga mas bully pa sa kanya. Mas trash talker pa siya sa mga trash talker na nakalaban niya. Marahil ay nadala na ang ating kababayan sa mga mapambuli na laging nambubuli sa kanya. Sa kanya mga video sa TikTok ay ginaya niya ang sikat na chef na si Salt Bae, kaya siya tinawag na Salt Papi. Pero dahil sa itsura at sa pagiging Asian ng ating pambato ay hindi ito nakaligtas sa mga pambubuli ng ibang lahi na kanyang natamo. Mga kapwa niya rin YouTuber ang madalas na nambubuli sa kanya, kesyo mataba at lalampalampa, kamukha pa daw ng tatay ni Nobita ang ating bida. Knockout at bugbog sarado ang inabot sa kanya na mga buli na ibang lahi na nakalaban nito. Kaya naman dahil sa angas ng Pinoy boxer na ito ay nabaliwala talaga ang pagiging angas ng Pinas ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Isang Pinoy boxer ang putok na putok ang pangalan ngayon sa mundo ng boxing. Kahit hindi naman talaga siya lehitimong boksingero, ay naging professional ito Dahil sa husay at lakas ng kanyang kamao at sa lahat ng anggulo, ang boksingerong ito ay naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Pinaglaruan niya lang ang mas tabatchoy pa sa kanya na heavyweight na kalaban. At sa loob lamang ng twenty-nine segundo, knockout ang inabot ng isa pang oversize na hambog na boksingero. At ang pinakamatangkad na bato-batong bodybuilder na huli niyang nakalaban ay walang nagawa at pinabagsak ng ating kababayan. At ang bato-batong M M A fighter ng bansang Poland ay walang nagawa, kinawawa po ng ating kababayan. Round three lang ang itinagal sa kanilang labanan. At ang binansagang Dawood Savage ng bansang Turkey na tinatakot pa ang ating kababayan dahil sa kanyang gumagalaw na muscle body ay kinawawa po ni Salt Papi. Araw ng Linggo, May twelve taong twenty twenty-four sa bansang United Kingdom, muling lumaban ang ating kababayan sa pinakamalakas daw na M M A fighter ng bansang Poland. Pero round number three lang pala ang itatagal nito sa ating kababayan. Round number one, napakaangas talaga ng kalaban at nagbanta ito na hindi daw bubuhayin ang ating kababayan. Pero napakatindi pala ang ginawa sa kanya ng ating kababayan.
Poppy in the black and red. Leads you into falling into traps. Ferrari, as he's used to fighting five-minute rounds. Oh, and he's dangerous, Ferrari.
Round number two, kahit nasugatan na sa mata ang ating boksingero ay lalo itong tumapang at nakipagbasagan ng ulo.
This is the longest.
Poppy trying to finding his head into the other man's open wound. Him to sort of dominate this fight.
Oh, did catch him there. And Ferrari almost went through the ropes there. Eats a left.
Sa round number three, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Napakatindi ng gagawin itong pagbubugbog sa kalaban.
And here is that just barrage from Poppy in the corner.
Just beautiful shot selection from Poppy.
This guy,
That's egregious.
Pagkatapos ng round three, hingal na hingal na ang mayabang na kalaban, kaya dineklarang panalo ang ating kababayan. Nito lang araw ng Sabado, July six taong twenty twenty-four sa Coca-Cola Arena, Dubai, United Arab Emirates. Muling napalaban ang ating bida. Makakalaban niya ang tinaguriang Dawood Savage ng bansang Turkey. Bato-bato ito at tinatakot pa si Salt Papi. Pero pagdating sa kanilang aktwal na labanan ay kinawawa po siya ng ating kababayan. Sa pag-uumpisa ng round one, maliksi pa ang kalaban ni Kabayan. Pero di nagtagal, lumabas na mas malakas talaga ang ating kababayan sa kanyang kalaban.
As he starts to dominate with jabs and Crosses.
Nice stance, uh, Southpaw by Salt Papi. Salt Papi is going forward only. That.
And Papi's just asking him, come on, come on, come in. Nice body shots there.
Oh, no, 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 it's done, it's done, it's done. Body shot. Oh, body shot. I don't think he can come out of this. Ooh.
Sa loob lamang ng round one, tatlong beses pinabagsak ang hambog na kalaban dahil sa mga powerful na body shot na pinakawala ni Kabayan.
Smells blood now. He's, he's toying with him at this moment. He can finish it.
You know, savage is no savage.
He can he can he can definitely finish it if he wants to here.
But that was sheer power, by the way. A beautiful body shot that we haven't seen a lot of body shots uh, this evening, Ali.
I did I I I totally disagree with you.
Yeah.
It's all been about body shots. But I think I think he's done, man. I think that first body shot took it out. Took it out of him.
Yeah, that's right. So if he gets one more time down, let's see if another body shot coming in uh, his way. And Salt Papi did not break a sweat, Ali.
Not even. But just at just complete different levels here, you know? There, that uh, that that's gonna hurt.
Ah, that's a three knockdown rule.
Sa tindi ng pinsala na natamo ng kalaban mula sa ating pambato, halos madurog talaga ang atay nito. Namilipit ito sa sakit at hindi makatiis. Yan ang pinamalas ni Salt Papi na napakalupit. Sa tindi ng ginawa ng ating kababayan sa kanyang kalaban ay palakpakan talaga ang mga tao na nanunood sa laban.
By T K O, Salt Papi!
Like that, it's just a horrible feeling. And the kidneys as well, it's just horrible.
Let, let's watch it in replay. I think that's the, that's the first one.
But yeah, it's just been dominant performance from Salt Papi. You know, he, he smelled blood and just went after it. Kept hitting the same area, same area. That's the game plan, right? You make your opponent quit. So congrats to Salt Papi. Rio will go into the ring to get the interview from him, and we'll get the official decision from our man Steve on the mic.
Nito lang araw ng Huwebes, November twenty-eight taong twenty twenty-four ay muling lumaban ang ating pambato sa isang napakahambog na kalaban. Nakakatakot ito dahil sobrang itim, matangkad at bato-bato. Pero naging napakaangas ng ating boksingero. Tinapos niya ang kalaban sa isang brutal na K O na parang galawan talaga ni Cuadro Alas John Riel Casimero.
The uppercut! What a shot! What a win!
Maangas pa kay Casimero ang galawan ng ating pambato. Siguradong siya ay magiging kampiyon din na boksingero. Dugong Pinoy, dugong palaban. Yan ang ipinakita ng ating kababayan. Minsan kailangan mo talagang lumaban upang ang mga nangaapi sa'yo ay bahagyang matigilan. Ang mga nagmamakataas ay binababa at ang mga nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Diyos na dakila. Amen.